Magandang umaga po mga kabukid. Ngayong umaga po ibisitahin natin ang ating taniman na talong at sili. Ganda ng bulas. Bale yung pong talong natin is uh, thirty-five days old. Bali lahat po yan is uh, one hundred ten sacks. Kita nyo naman. Ganda. Tapos mapapansin nyo yung mga dahon sa baba. Kaninang six A M is nag, ano tayo, nag-pruning tayo ng mga dahon para yung sustansya ay pumunta sa bunga. Doon siya magko-concentrate, hindi sa puro dahon. Bali mga kabukid, ang ginamit natin dyan na fertilizer is uh, pure organic, yung chicken manure or uh, ipot po ng manok. Bago po natin ginamit yan ili or inilagay is uh, pinatuyo natin siya. Pansin nyo yung ano ng sako, yung mga damo, kataba. Pati damo, iyang. Bali, yung magtatanong po kung bakit namin nilagay sa sako, kasi ang problema nitong area ito is uh, yung lupa niya kulay brown. Bali, kinultivate namin siya. Kita nyo na, pati yung damo, tigas. Ah, grabe ang taba. Ito, ito, may isa pa. Kita nyo. Wow, laki. Bali, next sa uh, next video po natin mga kabukid is uh, turuan po namin kayo kung paano yung pagmimix po ng lupa na ginawa namin. Kita nyo naman. Sarap sa mata.
Baka next week, gamasan din natin yan kasi grabe ng damo. Talagang tataba. Kita niyo naman ang view namin, ang ganda ng bundok. Yun lang po at muli mga kabukid, good morning, good morning.